Ang eye strain ay tumutukoy sa isang serye ng hindi komportableng sintomas na maaaring maranasan kapag tinitignan ang isang bagay, kadalasang sa matagal na panahon. Bagamat maaaring nakakadama ng hindi kaginhawaan, ang eye strain ay hindi nangangahulugang permanenteng pinsala sa mata at maaaring madaling mabawasan ang mga sintomas. Simula noong March twenty twenty, naging karaniwang kaso na ang eye strain, kung saan sa bawat isa sa tatlong tao ang napansin ng panghihina ng kanilang paningin bilang resulta ng mas mahabang oras ng paggamit ng screen sa panahon ng pandemya. Ano nga ba ang eye strain? Tara na at ating alamin! Mga sanhi ng eye strain. Ang eye strain ay kadalasang nangyayari kapag masyadong nakatuon ang mata sa isang gawain ng matagal na panahon. Karaniwang mga sanhi nito ay pagbabasa ng walang pahinga ng mata, matagalang pagmamaneho, stress, pagod, pagsusumikap na makakita sa dim lighting, at pag-expose sa maliwanag na ilaw. Isa sa pinakakaraniwang sanhi ng eye strain ay ang paggamit ng computer at digital screen. Mga sintomas ng eye strain. Ang mga sintomas ng eye strain ay iba-iba at maaaring kabilang ang sakit ng ulo, discomfort sa mata, malabo o dobleng paningin, sensitibidad sa liwanag, mapula at luhaang mata, masakit, pagod, mahapdi o makati ang mata, mata na tuyot, pagkirot ng mga takip mata, at problema sa pag-focus ng mata.
Computer eye strain. Maraming tao ang nagrereklamo ng eye strain kapag gumagamit ng computer. Ang pagtingin sa monitor ng matagal ay maaaring magdulot ng eye strain o gawing mas kapansin-pansin ang anumang iba pang problema sa iyong mata. Mahalaga na pangalagaan ang iyong mga mata at gawin ang mga hakbang na pangontra sa eye strain sa paggamit ng computer. Bagamat ang eye strain ay maaaring magdulot ng hindi kaginhawaan, karaniwan itong hindi seryoso at nawawala kapag nagpahinga ang iyong mga mata. Maaaring hindi mo mapaikli ang oras na iyong ginugugol sa harap ng computer sa trabaho o baguhin ang anumang mga dahilan na maaaring magdulot ng eye strain. Ngunit may mga hakbang na maaari mong gawin upang bawasan ito. Tips para maiwasan. Mga ehersisyo para sa mata. Karamihan sa mga tao ay hindi kailangang mag-ehersisyo para sa mata. Ngunit, lalo na sa mga taong ang mga mata ay hindi maayos na gumagana bilang isang pares, maaaring maging kapaki-pakinabang ito sa pagbawas ng mga sintomas. Para sa mga taong nangangailangan nito, kung regular na isinasagawa, maaaring makatulong ang ilang ehersisyo sa pag-antala ng paglala ng ilang kondisyon at maaaring makatulong sa pagbawas ng mga sintomas ng digital eye strain. Halimbawa, maaaring magkaroon ng convergence insufficiency ang ilang tao mula sa matagal na pag-aaral o pagtatrabaho na nangangailangan ng maraming oras sa harap ng screen. Ang convergence insufficiency ay isang kondisyon na sanhi ng paghina ng mga muscle ng mata, na nagiging sanhi ng pagiging mahirap mag-focus ng parehong mata sa isang bagay na malapit. Ang mga ehersisyo para sa mata na maaaring gawin sa bahay ay inirerekomenda upang makatulong sa pagbawas ng mga sintomas ng convergence insufficiency. twenty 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 Rule. Inirerekomenda ang teknik na ito para sa lahat ng gumagamit ng screen. Kung karamihan ng iyong araw ay inilalaan sa pagtingin sa isang screen, subukan ang twenty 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 Rule. Ito ay nangangahulugang dapat kang magpahinga ng maikli kada twenty minutes upang mag-focus ang iyong mata sa isang bagay na may twenty na talampakan ng layo nang hindi bababa sa twenty na segundo. Makakatulong ito sa pag-relax ng iyong mga muscles sa mata at mabawasan ang posibilidad ng digital eye strain.
Ipahinga ang iyong mata. Sa regular na intervals, umiwas muna sa pagtingin sa screen ng computer at mag-focus sa mga bagay na malayo. Halimbawa, maglaan ng isang minuto para tumingin sa labas ng bintana. Ang pagtingin sa mga bagay na malayo ay nakakatulong sa pag-relax ng muscles na magfo-focus sa loob ng mata. Nagbubunga naman ng pagbawas ng kapaguran ng mata. Gumamit ng sapat na ilaw. Ang eye strain ay kadalasang sanhi ng labis na sikat ng araw na pumapasok sa pamamagitan ng bintana o ng maliwanag na ilaw sa kwarto. Gumamit ng kortina o blinds upang mabawasan ang sinag ng araw o bawasan ang ilaw sa iyong kwarto at iwasan ang pag-upo sa ilalim ng mga maliwanag na fluorescent lights. Kung maaari, gumamit ng floor lamps sa halip. Bawasan ang glare. Ang glare na nagmumula sa mga pader na may maliwanag na kulay at makinang na mga palamuti, pati na rin ang mga refleksyon sa iyong screen ng computer, ay maaaring magdulot ng eye strain. Ang isang anti-glare screen na nakakabit sa iyong monitor ay maaaring makatulong. At ito ay isang mas banayad na hakbang kaysa sa pag-repaint ng iyong mga pader ng maitim at may matte na pintura. Bawasan ang liwanag mula sa labas sa pamamagitan ng pagtakip sa mga bintana o paggamit ng computer hood sa ibabaw ng monitor. Kung ikaw ay may salamin, gumamit ng mga lente na may anti-reflective coating upang bawasan ang glare. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!